Ayun. Magandang magandang umaga po sa lahat. Nagbabalik Jantin Chavez po. Mga idol, balik ano na tayo, maghanap buhay na naman tayo. Ayun, no? Andito po ako sa ngayon sa Santa Lucia. Isa sa sinabi ko na sa nakaraan, isang high-end na subdivision dito sa bandang north, which is Consolacion. Nandito po tayo sa isang customer natin. Bali, ako po ay mag-deliver po, no? Nandito po yung ano natin, ang courier po natin, isang Rusco, isang multicab Suzuki 12 valve engine po, no? Yun po ang ano namin. Bali, loaded po tayo ng ano ngayon na 60 containers. Ito po, tapos yung mga magtaka po kayo bakit kukunti na lang. Bali, naubos na po yung iba, no? Tapos iniwan po namin yung mga empty gallons doon po sa clubhouse po nila. Mga idol, dito nga, unang-una, bago ko umpisan tong ano ko po, vlog ko, pasalamat po ako sa Poong Maykapal na binigyan po ako ng magandang pangatawan at pag-iisip na magawa ko yung mga bagay-bagay araw-araw. Maraming salamat po, Poong Maykapal. Pangalawa, sa mga subscribers natin na wala sawa po nanonood sa mga videos natin, maraming maraming salamat po. Ayun. Ayun mga idol, bali ito na nga, balik delivery boy, driver, konduktor, kung ano-ano pang ay ano natin, ano po natin, mga idol. Ayun, yan nga, nandito nga pala ako ulit sa Santa Lucia, Royal Cebu, no? State, isang ano sa high-end na kikita mo naman sa likod mga idol, sa harap ko yung mga mga gagandang mga bahay po, no? Ayun, sana all, no? Ganitong bahay natin. Kahit pa paano idol, ito na lang po, bali hindi, alam ko sa ano ko po, hindi ako makapag-afford, maka-afford nitong bahay na to. Pero kahit na ano po, lang na maano ko, maano ko itong mga klaseng mga bahay, no? <laughs> Sana all. <laughs> Ayun nga, nandito nga yung ano natin, yung Rusco, no? Ayun po ang ano natin. So, mga idol, to. Oh. Ayun nga, mga idol, bali, Yun, pagkatapos ng busy-busy ko si Cons dyan, no? Nung mga nakaraang, mga narong nakalipas na mga weeks, mga araw na ano, imagine guys, nag-deliver po ako. Tapos at the same time, <laughs> nangungumpanya. Siguro sa ano nyo, grabe naman to si Jans. Bukod sa ano, nangungumpanya, tapos magde-deliver, mangumpanya pa, no? <laughs> Tapos, yun nga, <laughs> napaka, ano, isang experience ko po na hindi ko excited. Tsaka, ano, medyo matrabaho, pero mawala yung pagod mo, mga idol, no? Kasi na excite ano natin. Imagine guys, at the same time nag-deliver ako, tapos ngumpanya ko. Sa ano, sa hindi tayo pinagpalad, hindi tayo sinaswerte, pero okay lang po kasi ganyan talaga ang umpisa, mga idol. Baka sa sunod kung tatakbo si John. Pero sisiguruhin ko tatakbo ako, mga idol. Bali, hindi naman tayo na behind sa mga ano, no, sa survey. Sa totoo lang, mga idol, kung pinupokus ko lang yung attention ko, hindi po ako, ibig sabihin, kung nag-focus lang po ako sa ano, tsaka sa early lang po yung paki ano ko po sa mga nagpapakilala po ako ng maaga, yun siguro nasa ano tayo, na papasok po tayo sa ano, mga idol, sa ikapitong ano po sa bilang isang kagawad, no. Ayun, mga makikita nyo, yun, napakaganda yung mga ano, mga garang mga kotse dito, mga idol. Ayun, yun, kagaya niyan. Ano, sports car yon, Volkswagen yon, mga idol. <laughs> Kita nyo, talagang ang bilis, ang tulin. Tara. Habang ano, itutur ko po kayo dito, mga idol, sa Royal Cebu State. Ayun po. Ay, kon.
Bato.
Oo, bato. Oh. Ayun, mga idol, ito nga, dandahan lang. Laing manok.
Nice yung ano natin. Ang nangyari, no? Na platan tayo. Buti na lang, dito tayo sa Santa Lucia, no? Ano na lang. Kompleto naman tayo sa gamit, mga idol. Walang kabasik box. So, kompleto tayo sa gamit. Yung aning kamukuan, ha? Ya, iana nimo kung saan katong extension nimo. Imong taas man extension nimo. Oh.
Wala tumugtan.
Asa?
Ang imong locks lang.
Wala pa. Relax lang. Ayun mga idol, no?
Di pa makuan?
Di pa, gamay-gamay.
Gamay pa? Wala. Yan.
Kinamay angat naman, pero gamay lang.